Maraming maraming salamat po sa binigay na biyaya.
Oo, marami. Oo.
Kaya
Ay, teka, pang-ilan na yan? Pang-ilan na yan?
sana po tuloy-tuloy pa po yung pagtulong para po sa aming mga katutubo.
Oo.
Salamat kami po. Siyempre, nagsasalamat kami. Nagbibigay sa amin kahit kunti.
Oo, so itong ginagawa ngayon itong uh, Pinoy Ako dito sa lugar nyo, malaki ba ang tulong sa inyo ito?
Mas salamat po. Bibigyan kami po.
Oo, kasi may...
Kahit kunti.
Mga karaniwang sakit, more on ubo, sipon, yung meron sila lalo na yung mga bata, tapo pati sa matatanda actually. Tapos meron din kaming ibang mga nakita na, um, pagkahilo o mataas yung B P yung rinereklamo nila.
Ano pa yung causes kaya nun?
Yung causes nun, iba-iba kasi, eh, depende po yan sa pang-araw-araw na ginagawa. Posible din po na mga, um, nakukuha sa mga alikabok o kaya sa kinakain yung mga allergies.
Hmm.
Di naman po nila, um, alam din kasi ngayon lang din po sila nakapagpatingin.
Mm. So may meron din kaya contribution yung uh, sobrang init ng panahon?
Yes, lalo na po yung sa mga nahihilo o kaya sumasakit ang ulo. Kasi ang livelihood po nila dito nangangamote or nag kumukuha ng mga sapalay. Big factor po talaga yung init.
Hmm.